Isang defensive driving seminar naman ang isinagawa ng P N P Highway Patrol Group para sa mga empleyado at driver ng Fast Logistics Service sa Barangay Batino, Calamba City, Laguna. Mag-uulat dyan si Police Senior Master Sergeant Ivy Taganas.
Pagsugpo ng P N P H P G kontra kriminalidad at sa pagtugis sa mga carnappers sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaliwat kanan din ang sinagawang aktibidad at programa ng Highway Patrol Group upang magbigay ng paalala at kaalaman patungkol sa iba't ibang modus ng carnapping at sa mga batas trapiko na ipinatutupad sa ating mga kakalsadahan. Nitong nakarang araw ay nagsagawa ng isang lecture patungkol sa defensive driving, mga batas na nakapaloob sa Republic Act four one three six, mga traffic rules and regulation at anti-carnapping tips sa pitungpung partisipanteng drivers at empleyado ng Fast Logistics Service sa Barangay Batino, Calamba City, Laguna. Ang layunin ng aktibidad na ito ay upang magbigay diin ang kahalagahan ng defensive driving at iba pang mga usapin patungkol sa road safety at mga batas na pinatutupad sa ating mga kakalsadahan. Lubos naman ang pasasalamat ng mga partisipante na dumalo sa nasabing seminar na pinatotohanan ni Mister Marvin Estacio.
Unang benefit na nakukuha namin pag may partnership kami with uh, H P G or any other local organization is una, yung strengthening yung relationship or networking namin sa government agency na kung saan dun kami nagpa-follow. Halimbawa, sa H P G, yung mga rules about road safety, yung security threats, natututunan din namin yung updated na mga na mga modus ngayon, no? Yung shinare kanina, it's yung mga modus na bago na lumalabas ngayon. Which so parang nag-i-evolve na nga yung mga, mga masasamang loob, no? Etong bagay nitong mga sessions natin with, with you H P G guys, road safety about security is very helpful for us.
Asahan niyong magpapatuloy ang mga ganitong aktibidad ng Highway Patrol Group at nang hindi magsasawa ang pamunuan nito at ng buong pwersa na magbigay ng serbisyong H P G na may kalidad at maaasahan. Kami ang Guardians of the Highways, ang kakampi nyo sa kalsada at kasama nyo tungo sa maayos at ligtas na mga lansangan at kakalsadahan. Dahil dito sa ating bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Sa iba pang balitang dala ng serbisyong H P G, tumutok lamang po sa aming YouTube channel at Facebook page sa Police News Network. Mula sa tanggapan ng kakampi nyo sa kalsada at sa pamumuno ng aming butihing direktor na si Police Brigadier General Alan Molintas Nazaro. Ako po ang inyong P N N Correspondent, Police Senior Master Sergeant Ivy de la Cruz Taganas para sa Police News Network. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.